Uy! Ina! Go! Tere, sakto lang. Ay, ano lang. Tama. Ano? Tama lang. Okay. Uy! Na! Go! Ang ina, ayop na yun. Sakop pa nila pala yun. Atin ba yun? Yung ano? Yung daan? Put putang ina. Truck pa naman hayop. <laughs> Kaya nga. Ah. Hayop na yan. Takot ako dun ah. Sa? Kaya nga. <laughs> Oh, nakauna. <laughs> Tama! Ano tayo? Dito, diretso, di ba? Kaliwa! Kaliwa! Di ba ito yung diversion road? Ano ba ba? Ay, shit, shit! Ayun, oh! Boom, boom! Ito, ito yata yung ano eh. Ay, hindi. Oo nga, oo nga, oo nga. Hindi, hindi. Hindi to. Kita ko na, nakita ko na. Oo. Ito yung ano, lubak, oh. Boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, pow. Ayun, oh, boom, boom, pow. <laughs> Oh, nakita ko na yung intersection ito, yung may pakaliwaan. Yun, yun. Boom, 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 boom. Yan. Ito, ito yung madadaanan sa diversion road, putik. Ito na yun, di ba? Akin na tayo. Yay! May ambulansya, oh. Mukhang may nahulog, ah. <laughs> Hey, may mga riders, oh. Let's go, let's go. Let's go. Ito na yun, di ba?